Set two! Walang course mo.
Red.
Ah, quality. Future police pala to si Bakani. Huwag mo kaming huli na.
Red na na.
Pupul lang kami ha. Huwag mo kami huli. <laughs> Ay, pare. <laughs> Magpupul lang tayo. Huwag na tayo huli.
Baka naman pagka na, na to, todo pulis ka na pa kami, kakalimutan.
Pag dumayo kami dito, medyo mo kami ha.
Baba, baba, baba ka sa hotel.
Bakani.
Okay lang ticket, sandaan lang yung ano, ticket.
Merienda na eh.
<laughs>
Pwede na yung ganun ha.
<laughs>
Huwag lang one five.
Isang tropa din namin oh, si Lloyd.
Di ka pa man naglalaro, talo ka na na eh.
Nag, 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 ano, nag, nag-exam na siya ng, nag-exam na siya ng cream, ng cream.
Talo na. Basag yung uno.
Nag-exam na siya. Gagraduate lang. Yung isang tropa namin, ano, nakita mo yan? Yung ganyan yung buhok, naka-rider.
Naka-rider. Naka-rider.
Ah, naka-rider.
<laughs> Oo.
Ay, nakikiside nun dyan.
Oo, yun.
Ili, palagi siya panalo sa side bet, paano nalilihis? Pag nananalo ako dun, dun din sa side bet yung ano. Andun siya nung kalaban ko si Anthony.
Hmm.
Naka-rider.
Mahilig kumusta yun?
Mahilig pumasta pero walang hilig sa kanya pool.
Pero naglalaro din siya.
Naglalaro siya.
Naglalaro pero walang hilig.
Kengkoy.
Walang hilig.
Kengkoy. Pero todo pusta yun pagka
Kahit anong gawin niya.
mahilig kumusta. Matagal na nga namin di nakikita eh. Di pare, oh, oh.
Pare, nag- nag-review lang.
Ha?
Nag-review.
Kahit sa G C, di na rin di na rin active.
Hmm, hindi na din active.
Focus muna siya na eh.
Dalo na eh.
Hindi na rin active sa G C.
Shout out, John Lloyd Gregorio.
Yan na.
Makasin lang. Ah, ganun ulit.
Hoy! Talaga? Hoy! Hmm.
Okay. Ano, kailan mo gusto mong kalaban si Anthony?
Yeah. Ala, di ako pwede doon.
<laughs>
Ay! Hindi
Minto. <laughs>
Lumuhok.
Diba?
Oy,
Na.
Kalakas na ng kalakas sila niya na.
Eh,
Ah,
Ay!
na naman oh.
minto na naman. Minto naman.
Nete.
Ay.
Wow!
Ah! Putang na.
Bearing!
Bearing!
Chamba!
Hoy.
Wala. Okay, tandong kita.
Good.
Oh, hanggang alas dose lang ulit tayo ah. Mata matapang ako ngayon. Wala si misis ko.
Yan. Ito na.
Swerte na. Ah!
Ako na nga. Win!
Win! two zero sa set!